Try natin dito mga master. Uy, fish on! Fish on mga master. Fish on. Lakas. Fish on. Fish on na naman mga master. Good afternoon mga master. Oras natin ngayon ay mag alas 4 na. Bali, quick fishing lang tayo. Quick casting tayo ngayon. Sinamahan natin yung mga tropa dito. Ito na. Gahagis na. Dito lang tayo sa malapit sa ano, sa bahay. Subukan natin mga master. Let's go. Ating setup ay Good Catch Vanquish yung ating rod from Good Catch Fishing Supply. Ang ating reel ay Shimano Sahara. Galing din kay Good Catch mga master. Sa mga gustong mag-avail, lagay ko lang po yung link sa description. Yung naka-spool dito ay Chirinoya na 6 lb, 6 pounds. Ang ating leader ay ano ito. Hindi ko alam ano bang naikabit ko dito. Parang 8 pounds ata na Dura King to. Yung leader natin dito. Lure natin, yan, 8 grams from Magnum Tackle. So ayan, try natin dito. Mababaw dun. Tumatama sa damo yung lure natin. Targetin natin yung ano. Targetin natin yung may mga buha-buhangin. Bawasan natin ng konti yung drag natin. May ano, kawan ng isda oh. Kawan ng isda yan mga sir. Yun, strike. Nasagi lang. Maliliit na isda siguro. Kaya pag sumabit, mahirap na siyang ano yun. Mahirap siyang makuha. Pero pag sa ibabaw lang siya sumabit mga master, dali lang kasi maano yan, marupok. Matalbos-talbos lang. Fish on. Ay! <laughs> Hinabol pa dito sa tabi mga master. Strike. Hinabol eh. Dali. Ay talaga. Yes. Barakuda mga master. Fish on. <laughs> Kawan sa reti parts. Kadte. Mau kamod te, kawan niya ite. Barakuda. Kawan to mga master. Kada hagis natin may umi-strike eh. Yan mga master. Pang prito. Minna ano eh. Ni bati ni linumpad yan ay sayad tao. Minat lamang nin inen. Minat lamang nin umi-strike. Kadalasan kasi may alo yun sa rete. Lumakas yung ulan mga master. Dali na. <laughs> Sasnat na talaga. Barakuda na naman mga master. Ayun ah. Tipards ah. Kunan sa tiya. Testing tapno masari. Kuang buyan inin. Ay barakuda ya.
Barakuda? Guys, barakuda guys.
<laughs> Ayun mga master oh.
First catch.
Dumayo pa dito yan. <laughs>
First catch, Sogo.
Galing pang Pangasinan yan mga master. <laughs>
From Pangasinan to Palawan.
Mga tropa yan na <laughs> ano, Pangasinan.
Ayos.
Kuwaray ni kung ko.
Bagat parts. Ay.
Galatan ka parts.
Ayos. Bara mo na nin, no? Kinainin kinan. Bara mo si Mabit siya tamo.
Oh, ini yan. Ini na si ini strike na bulo kay na yan natamaan talaga na si Samuel.
Ito ang problema kasi
Pangargawan. Bariyan tayo inin ay inin. Sulnutan tayo inin na parts kantina. Tapno matanda no na aniya kuma. Kasi kung kukot buyay up managan. May ninasang nan sito si Kongkoy. Waray na. <laughs> Waray na. Yan mga master.
Ito nakalap oh.
Ha?
Pwede ko to nakalap.
Isa na to.
Oh.
Isang saro tamo anod noon. Ini strike kong ko. Tulo na ini strike kong kuti. Ini tamo nakabulo siya saya. To min balo ni strike.
20 ka mo, di ba?
Ah.
Right now na pagitan ta mo.
Ay, ito naman yung pagitan tamo. Kasi yung kasunor ka mo. Ay, oo, tama.
Sara si Genre akasunod kayo.
Oo, sara si John rin naman nakasunor. Fish on. <laughs> Barakuda man ah. Barakuda na naman mga master ah. Si sabi chat alor ko. Delikado. Ayan mga master. Kunin na natin. Pwede na yan. Aray ko. Mga paggala-gala na barakuda to dito eh. Malay natin may malaki. Good afternoon mga master. Ngayon po ay alas 2 na ng hapon. Mag alas 3 na. Bali ngayon ay nagpumilit lang kami mag-fishing. Kasi medyo malakas sa labas. Try natin dito sa parang ano rito mga master, may lawa. Nanghiram tayo ng bangka dyan sa tabi-tabi. Ayan. Cast tayo. First cast. Yung gamit kong setup yung gamit din natin nakaraan. Yung Ryobi Magenkai. Galing kay Raiden Tackle Store. Tapos Shimano Sahara C2000 series. Tapos ang ating line na naka-spool dito ay Chorinoya 6 pounds. Leader natin ay ano mga master, 15 LB. Ay, hindi mga master. Ano lang ata ito? 8 LB na Dura King. Yung ating lure po ay Chorinoya. Yan. Chorinoya na orange galing kay Good Catch. Bali, ayan. Kasama natin sila ano, Kawilan Trips na dun sa kabilang bangka. Kabilang sagwanan. Yan sila. Oh. Eh, yung mga kasama natin mga master, oh. Nang-aasar ng unggoy. Yun oh. Nang-aasar sila ng unggoy. <laughs> Saan, sir? Oh, may ilog yan dyan eh. May ilog yan dyan. Tara. Master. Try natin dito. Bugbog daw kasi sa timbog tong spot na to mga master. Malay natin may mapakagat tayo. Try natin doon sa gitna. Yung sa bahura niya sa gitna mga master. Po mga master. Kas tayo. Fish on mga master. Fish on. Lakas. Ang lakas mga master, grabe. <laughs> Ah, grabe kalakas. Ano kaya ito ah? Grabe yung baluktot oh. Uy, talakitok. Ay, talakitok mga master. <laughs> Nakachamba. Dito, bahura siguro ito. Ito yung bahura dito sa gitna. Ay. Yun, sakto natanggal na. <laughs> Aray ko. Kaya pala kalakas eh. Yan po. Talakitok. Unang isda. Dito lang pala kayo sa gitna ah. Hagis ulit. Baka sakaling marami sila dyan. Hirap kasing ano. Hirap kasing makita kung saan yung malalim mga master. Yan. Babaw pa to. Kung hindi tukuran, hindi makita. Ano kasi malabo yung tubig. Maganda sana kung yung medyo ay siya linaw ng konti.
Fish on. Fish on na naman mga master. Alamang talakitok na naman ito. Ay, nakawala pa nga. Sayang. Unhook mga master. Sayang. Ganda ng hila niya eh. Kamusta kaya yung dalawang kasama natin? Sa tingin ko nandito pa rin tayo sa mababaw niya eh. Tukuran nga natin. Sir, sukatin mo daw sir kung mababaw dyan. Oh, fish on. Fish on, fish on. Fish on mga master. Eh, snapper. <laughs> Checkered. Yan mga master, oh. Checkered snapper. Checkered snapper. Nagbuhol pa nga. Try natin dito mga master. Uy, fish on. Balo. <laughs> Balo mga master. Huwag mo nang kunin. Ginasgasan mo lang ang aking loroy, nangagat pa oh.
Sir, paalam tayo sa kanya, sir.
Sir?
Paalam tayo dito sa gilid magkawil.
Pwede. Yan mga master, oh. Tukulan natin. Yung mga isda sa ilalim oh. Sa ilalim.
Fish on mga master. Ay, sayang! Sayang. Hindi nadali. Lumalakas yung gulong dito. Pagkasayang, no? <laughs> Iyak na yung reel eh. Fish on mga master. Fish on. Ay! Unhook! <laughs> Unhook pa mga master. Sayang. Lagabog na eh. Ayun, pauwi na tayo. Dahan-dahan na tayong managwan pauwi kasi medyo malayo-layo pa ito. Ang oras natin ay 5:58 na. Pero medyo delay naman ang paglubog ng araw na ito. Kasi mahaba naman ang araw ngayon. Sakto siguro pagdating natin doon madilim na. Pagdating natin sa tabi.